Magandang agham Pilipinas, ako po si Christian Karagayan at kayo'y nakatutok sa DOSTv Bantay Bulkan. Isa na namang phreatic eruption ang naitala sa Bulkang Bulusan sa Sorsogon mag-alas 8 kagabi. Tumagal ito ng higit isang oras o 77 minuto base sa datos ng DOST Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Dahil sa pagsabog, nakapagtala ng ashfall sa timog kanlurang bahagi ng bulkan. Partikular na po yan sa ilang barangay sa mga bayan ng Irosin, Juban at Bulan. Itinaas na sa Alert Level 1 ang Bulkang Bulusan kung kaya't hindi na inaalis ang posibilidad pa rin ng pagputok nito. Pinag-iingat ang publiko at ipinagbabawal ang pagpasok sa loob ng 4-kilometer permanent danger zone ng bulkan. At para bigyan po tayo ng update, makakausap po natin si Ma'am Mariton Bornas, ang Chief Science Research Specialist ng Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division ng DOST PHIVOLCS. Ma'am, ano po ba ang lagay ng Bulkang Bulusan ngayon?
Kahapon po, sa loob po ng 24 oras, nitong 29 April 2025, ay nakapagtala po tayo ng karagdagang 66 na mga volcanic earthquakes. Hindi po kabilang ang pagputok kagabi ng alas 7:43 ng gabi na meron pong eruption signal. No? At ang bulkan po ay nagpakawala ng 543 tonelada kada araw na sulfur dioxide. Ito po ay mas mataas doon sa nasusukat po nating mas mababa pa sa 200 tonelada kada araw na baseline of background emission ng Bulusan Volcano. So medyo may kaunti pong pagtaas ng mga monitoring parameters.
May posibilidad po ba na itaas pa ang antas ng alerto nito?
So, ang ganito pong ugali ng Bulusan na mayroon pong magkakasunod na pagputok o phreatic eruptions ay normal po nitong behavior o ugali, no? Kung maalala po natin ang mga pagputok nito noong 2006, 2007, 2010 at 2011 ay meron pong magkakasunod na events, no? Pangkaraniwan po ito sa Bulusan. Kailangan po nating makita na mayroon pong pagsidhi o pag-intensify ng mga monitoring parameters na mag-i-indicate po o na maghuhudyat na meron po tayong magmatic and or hydrothermal unrest. Dahil sa ngayon po, ito pong activity ng Bulkang Bulusan ay hindi po natin maiaalis na maari po itong triggered o nadagdagang dulot ng mga lindol dito po sa Masbate segment ng Philippine Fault Zone. Dahil kung naalala po natin nakaraang linggo, ay nagkaroon po tayo ng magnitude 4.2 earthquake dito po sa may Masbate. At noong 2022 po, ay nagkaroon po tayo ng major earthquake dyan sa Masbate na nasundan po noong 2024, no? So marami po tayong mga major tectonic earthquakes dito sa Masbate segment ng Philippine Fault Zone na pawang katabi lamang po ng Bulusan Volcano. Kaya po nakikita po natin na kahit po yung deformation o yung paggalaw po ng lupa dito sa Bulusan ay naapektuhan po ng paggalaw po ng fault dito sa Masbate segment.
Ma'am, ano po ang mensahe ninyo sa mga residente na nakatira po malapit sa Bulkang Bulusan?
Okay, sa ating pong mga kababayan dito sa lalawigan po ng Sorsogon, medyo aktibo na naman po ang ating Bulkang Bulusan. Mangyari lamang po na iwasan ang pagpasok sa loob po ng 4 km permanent danger zone at maging mapagmasid po dito sa karagdagang 2 km radius dito po sa southeastern sector kung saan meron po tayong namamataan na pagsingaw po sa isang vent, yung southeast vent po, dito po sa summit region ng Bulusan Volcano. Dahil anumang oras po, maaari po tayong magkaroon ng additional o karagdagang pagputok ng bulkan na maaaring magdulot po sa atin ng mga volcanic hazards na maaari pong nating ikasawi, katulad po ng pyroclastic density currents or yung tinatawag po natin sa Bicol na uson, ang mga ballistic projectiles, ito po yung mga umiitsang mga pitak ng bato, yung rockfall or rock avalanche, volcanic gas, at mga ashfall na makapal, at ano pa pong, iba pa pong mga volcanic hazards na maaari pong makaapekto sa atin kung tayo po ay masyadong malapit, no, sa pinagmumulan po ng pagputok ng bulkan.
Maraming salamat po, Ma'am Mariton Bornas mula sa DOST PHIVOLCS. At iyan po ang DOSTv Bantay Bulkan. Para laging updated sa lagay ng mga bulkan sa Pilipinas, i-follow lamang ang social media accounts ng DOST PHIVOLCS at ng DOSTv. Mananatiling nakamasid ang DOST sa lagay ng mga bulkan sa Pilipinas. Ako po si Christian Karagayan, delivering science for the people, one DOST for you.